Good morning, Batang Sabungero. Nililigo po natin mga manok natin ngayon. Ito, talisain. Nanalo na to last week. Yan. Walang sugat. Hindi nakasugat yung kalaban dito. Talisain. Bagong ligo. Ito na naman. Niligo na rin natin.
<laughs>
Bagong ligo para maganda sa katawan, kondisyon. Ito maganda, taas tayo nito. Ito, pang ano na to, para tari na to mga ano, 2 linggo mula ngayon. Ito hatch to. Ito pa, bagong ligo. Agang-aga sa umaga, pati mga ano, piso natin. Mga bulik. Meron pa tayo isa dito. Yan. One time winner na to. Kunti lang sugat. Ito. <clears throat> Panalo na to isang beses. Pero di pa pwede ilaban kasi ano, naglulugon. Ito rin, bagong ligo. Hindi pa to nailaban pero gulang na to, lampas 2 taon. Nabili ko lang to, ano, 1.5. Oh, malaki, bulto katawan nito.